Isang tanong na naman po natin pong subscriber ang ating sasagutin. Siya daw po ay nagpa-E I sa kanyang inahing baboy ngayon, pero hindi siya sigurado na nag-standing heat. Pagkalipas ng isang araw, na-detect niya po na standing heat na po yung kanyang inahing baboy, kaya pinabulugan niyo po niya ng barako. Ang pagpapabulog natin mga inahing baboy po mga kaibigan, tiyakin muna natin na sila po standing heat. Nang sa ganon, yung atin pong papabulog sa ating mga inahing baboy po ay successful siya. Mataas po yung rate na successful po yung ating pagpapabulog sa ating mga inahing baboy. Nang sa ganon, mataas po yung rate na sila po ay magbuntis, mataas po yung rate na marami, marami pong biik ang kanyang ibubuntis, at saka mataas po yung rate na hindi po sila magre-reheat. Sa ating pong subscriber ngayon, siya po ay nag-E I daw sa kanyang inahing baboy. Pero hindi pa siya siguro na standing heat yung kanyang inahing baboy. Nag-E I po siya. Kinabukasan o isang araw makalipas, na-detect niya na nag-standing heat na po yung kanyang inahing baboy, pinabulugan niya po ng barako. Sa mga panahon na yan mga kaibigan, depende po yan kung ano pong nauna. Kung nauna po nakapasok yung similya ng E I, may pong posibilidad na mabubuntis po yung mga inahing baboy nyo. Ngayon, kapag ang nakapasok pong similya ay ang similya ng barako, kasi nag-standing heat siya sa mga panahon na yan, may posibilidad din na mabuntis po yung mga inahing baboy nyo. So, mataas po yung posibilidad na mabuntis yung inahing baboy nyo kasi nag-standing heat siya nang pinabulugan nyo po ng barako po mga kaibigan.